Good day mga boss. Yun, so sa mga gusto pong magpa-design ng PCB para sa inyong vending machine, piso wifi, kahit anong PCB po yung ipapagawa nyo. So nag-offer po ako ng PCB design mga boss, no. So ito po yung mga sample ko. Yan. So bali yung design natin is 2 layer, no. So depende yung price sa ipapagawa nyo na schematic. Kung wala pa kayong schematic mga boss, is gagawan ko po kayo. Depende na yun sa inyong function ng inyong window. Yan. So nakikita naman natin siya sa screen. Yan yung mga sample ko. Yan, meron tayong 1.5. And meron tayong para sa RPI at saka Orange Pi. Meron din tayo sa Sabendo, maya maya mga boss na ipapakita natin. Yan. So W32, meron din tayo. 2 layer mga boss, no. So kung wala pa kayong design, pwede ko kayong gawa ng design. Suggest nyo lang yung gustong function ng inyong board. Yan. So bali yung pricing natin is PM nyo lang ako, no. So nag-offer din tayo dito mga boss ng PCBE, yung PCB assembly. Kung di nyo kayang mag-solder ng mga SMD parts, is pwede po kaming mag-assemble mga boss, no. So yung bibigay namin sa inyo is fully assembly na. Yan. So yan po yung mga sample natin, no. Yung 3D natin sa ating hot type custom board na universal. Yan, meron po yung bypass on mga boss. Yan. So lahat ng software is pwede dito. Yan, pwede siya sa RPI at saka OPI1. Yan. Meron din tayong hot type dito na ano, na mini. Yan. So nakadepende din mga boss, no, sa color na i-order nyo sa JLC sa China. Yan. So pwede rin tayo magpanilize mga boss, depende sa inyo kung ano yung i-order nyo sa amin. Yan. So PM lang mga boss para sa pricing natin, no. So gusto nyo magpagawa ng design, yung PCB, yung layout nyo, yung signature talaga ninyo, yung pangalan nyo, yung logo nyo, is pwede nating i-design yan mga boss, no. Yan. So suggest lang mga boss sa gusto nyong ipa-design sa mga piso wifi. Yan. So useful po ito mga boss para sa mga may negosyo na ano, na piso vending machine, no. So kung gusto nyong magpa-design ng PCB na talagang nakapangalan sa inyo, PM nyo lang ako mga boss, no. Yan yung mga sample natin. Yan. So marami pa yan mga boss, yung konti lang yung pinakita ko ngayon kasi para di mahaba yung ating video, no. Yan. So meron tayong iba't ibang kulay mga boss. Meron tayong blue, green, white, orange, purple, black, at saka ano, blue. Yan. So nakadepende din mga boss, no. Kung complicated yung circuit na ipapagawa nyo, iba yung price niya. Kung simple lang is lesser din yung price niya. Yan. Kung PCBE naman mga boss, yung ipapagawa nyo talaga sa China na buo, bibigyan ko po kayo ng files noon. Yung makukuha nyong files mga boss, Gerber file, CPL file, saka BOM. Yun yung kailangan para sa JLC PCB assembly. Yan. So kung gusto nyo talagang ano, SMD device yung mga components nyo, is pwede nyo ipa-assemble doon sa China. Yan. So gagawan ko lang po kayo ng design. Yan. Pwede rin through hole mga boss, no? Yung may mga paa na components. Kung hindi kayo sanay mag-solder ng ano, ng mga SMD device, is pwede kayong mag through hole. So nakadepende yun sa ano nyo, sa gusto nyo na ipapagawa sa akin. Yan. So marami tayong sample mga boss, no? Yan, tingnan nyo lang. Yan. Yung page namin mga boss, LX Projects and Circuits. Yan. So pwede kayo mag-PM doon, no? Kaya dito sa video na to mag-comment lang kayo. Pwede rin nyo akong i-direct PM mga boss, no? Sa mga inquiries nyo. Yan. So iba't ibang klase yung mga custom board na ginagawa ko mga boss. So marami akong ginagawa. Meron din tayong ano, DIY, pero yung DIY limitado lang kasi kulang tayo sa oras mga boss. Mas maganda tong 2 layer, no, kasi ipapa-China na lang natin yung kanyang board. Tsaka maganda pa yung kanyang finish, no. At DIY kasi meron din ako dito, mga DIY PCB. Yung kinakamay lang, yung ini-etch natin manually, no. So yan mga boss, meron tayong 1.5 kiosk dito. Yan. So bago din yan mga boss. Yan. So PM lang kayo mga boss, no, sa gustong magpa-design. So mura lang naman tayo mga boss. Yan. So PM lang para sa pricing natin sa mga inquiries yan. So yan mga boss, yung ating mga sample sa ating PCB design. Yan, 2 layer, 3 layer, 4 layer, pwede tayo. Pwede din tayong flex mga boss. Yan. So yung mga 3D natin, ulitin ko lang. Yan yung mga sample ko. Yan. Sa gustong magpa-design, PM lang kayo mga boss. Tsaka usap tayo sa price. Yan. So maganda to para sa inyong negosyo, yung may mga own business talaga na computer shop, kaya yung nagmagawa talaga ng mga vending machine. Yan. So yan mga boss, yung aking sample, no. So paki-PM na lang, maraming salamat.